Isa sa mga inaasahang bagong atraksyon sa bayan ng Pugo, La Union ang itatayong bagong Children's Park. Isinagawa ito noong ikalabing siyam ng Nobyembre. Ang proyektong ito ay bahagi ng pagsusumikap ng lokal na pamahalaan na magbigay ng mas ligtas at maayos na espasyo para sa mga kabataan. Pinangunahan ni Mayor Kurt Walter Martin ang seremonya, katuwang ang iba pang mga opisyal mula sa lokal na pamahalaan. Ang proyektong ito ay magtatampok ng mga modernong pasilidad gaya ng mga palaruan at open spaces para sa recreational activities. Ang parkeng ito ay tatawaging Tinungbo Children's Park. Buong suporta naman ang ipinakita ng mga residente sa nasabing proyekto. Samantala, nakapag-uwi muli ng pagkilala ang bayan ng Pugo sa Subaybayani Award ng Department of the Interior and Local Government. Layon nitong isulong ang transparency at accountability sa operasyon ng mga proyekto sa lokal na antas. Naiuwi ng pamahalaang bayan ang ikapitong pwesto sa municipal category dahil sa natatanging pagganap sa paggamit ng Subaybayan Portal. Ang Subaybayan, ang Proyektong Bayan, ay isang online platform na dinisenyo upang tiyakin ang pare-parehong monitoring ng mga proyekto sa buong bansa. Ang Subaybayani Awards ay patunay ng dedikasyon ng D I L G at mga L G U na gawing mas epektibo at bukas ang pamamahala sa mga lokal na proyekto para sa kapakanan ng mamamayan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.